Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Walang makalalapit sa akin malibang dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at nag- natututo ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang, gayon may namatay sila. Ngunit ang sinumang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes, ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, at tayo po ay patuloy na nakikiisa sa pagdalangin para sa mga kardinal na nagiging kabahagi ng ginagawang pagpili o eleksyon ng susunod na Santo Papa, susunod na magiging leader ng atin pong simbahan. At kahapon sa mga balita na tunghayan natin ang pagsisimula nito sa pamamagitan ng banal na misa. Para nang sa ganon, uh, sila ay magabayan at talagang hayaan ng Espiritu Santo ang siyang manguna at gumabay sa mga kardinal. At kung sino man, no, ang lumabas o sino man ang pangalan, Nawa ay talagang kailangan natin ipagdasal. I'm sure marami po sa inyo, meron kayong mga gusto na maging Santo Papa, pero yung bigat, no, ng kanyang dadalhin, ng responsibilidad, ng kanyang misyon, ay hindi po ito parang karangalan o yung prestige na tinatawag. So, sana po, no, hayaan natin ang Espiritu Santo na siyang magdesisyon at tumulong na magbigay sa atin ng atin pong leader. Sa umagang ito, sa pagpapatuloy po ng pagpapahayag ng Ebanghelyo ni San Juan patungkol sa tinapay ng buhay. So, inihiling sa atin na nawa ay atin ding lubusang makita si Jesus sa banal na misa, na ang ating tinatanggap ay walang iba kundi si Kristo. Naalala ko lang po, no, kapag meron tayo mga event, halimbawa, mga sitwasyon, yung misa, kadalasan ay hindi natin nabibigyan ng diin. Tandaan po natin na ang misa ay para sa mga buhay. Kapag meron kasing namamatay, ang gusto ng mga namatayan, pamisahan. So wala naman pong problema, no, kung pamimisahan. No? Pwede natin banggitin, pwede natin isama yung pangalan, no, ng namatay. Minsan nga lang, um, no, talagang kailangan ng puspusang pagpapaliwanag kung paanong sa unang pagbasa, itong yunukong ito, basa lang siya ng basa pero hindi niya naintindihan hanggang sa dalhin ng Espiritu Santo si Felipe at ituro sa kanya, ipaliwanag yung kanyang binabasa. At nang maunawaan ito, nagpabinyag siya kay Felipe at nanalig o sumampalataya na kay Jesus. So sa atin, ang pilit natin pinapaunawa, kasi marami magre-request ng misa. Magkaiba rin kasi yung pamisa sa magre-request ka ng misa. Kung magre-request ka ng misa, dapat ikaw ang dadalo sa misa. Kung magre-request ka ng pamisa, ipagdarasal mo yung kaluluwa o yung isang tao. Alam, pag magre-request ng misa, hindi naman magsisipagsimba yung mga, lalong-lalo na yung kaanak. Sa sitwasyon natin sa Pilipinas, kapag may mga burol, yung iba, bising-busy sa mga sugalan, bising-busy sa kung ano-ano, may misa na, pero hindi pinapansin ang misa.
So sabi rin ni Kristo, ha, ang kumakain ng kanyang pagkain ibinibigay ay hindi na mamamatay kahit kailan. Ang tinapay na kanyang binibigay ay tinapay ng buhay. Sino ang makakakain? Yung buhay. Yung patay, hindi na yan makakakain. Hindi makakabuka ang bibig. Hindi niya na maiaabot ang kanyang kamay para tanggapin ang katawan ni Kristo. So yung buhay, habang buhay pa tayo, tanggapin natin si Kristo. Kasi aanin mo kung patay ka na, wala ka nang magagawa. Hindi mo na matatanggap yan. Pero pwede ka namin ipagdasal, pwede natin ipagdasal, pero yung kahalagahan na habang buhay ka pa, tanggapin mo si Kristo sa anyo ng tinapay na ibinibigay sa atin sa misa. Naintindihan po ba? Kasi papamisa, maraming tao, pero walang tumatanggap ng komunyon. Kahit nga pag dinadala dito sa simbahan yung, yung labi, no, ng yumaong mahal sa buhay, uupo lang sila, mag-i-emote lang. Eh ito na nga, di ba? Ito na yung pagkakataon na tatanggapin mo si Kristo alang-alang doon sa isang tao na hindi na makatanggap dahil hindi na siya makakagalaw pa, makakasagot pa. Muli, yung banal na Eukaristiya ay para sa mga buhay. Kung habang nabubuhay, hindi mo siya tatanggapin, paano pa sa kabilang buhay? So, paalala ni Jesus, siya ay, no, sabi niya dito, no, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. So, muli, habang buhay tayo, sikapin natin na makita si Jesus sa banal na Eukaristiya. Amen?